Ah. Nangabot gyud mo diri ha? Dire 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 dire. Estudyante na ko. Dire mo dire. Mga nakaila magud na si Zaki sa ilaha. Go.
Nadapawan kahapon, bukas ay babangon. Sa lahat ng Ako iyong iyahon, islap ng bituin, langit ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin ang Pasko ay paalala, ang bawat isa ay pagpapala, mula sa kanya, ang unang biyaya, kaya ngayong Pasko, oh, ang blessings ko'y kayo, oh, thank you, thank you.
Go all, go all. Zaki. Ito naman yan.
Pasko, oh, ang blessings kayo.
Ito naman na. 50 na? Oh, 100.
Oh, thank you, thank you, ang mabait ninyo.
Tarunga, di ko muhatag basta di magtarong.
Mga tala ay mas nagniningning. Gaano man kakapalang ulap, sa likod ito ay may liwanag. Liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinag ang pusong bukas sa init ng mamayakap ng ilog sa lahat ng sugat. Ang nagsindi nito ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro. Kay sigla ng gabi ang lahat na kay saya. Nagluto si ate ng manok na tinola. Sa bahay ng iba ay sa bawat tahanan ay merong iba't iba, iba't iba.
Alam mo na, 50 para 100 na.
Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayo, tinapay at keso. Eva Noche Buena sa gabing ito. Ang bukas ay araw na Pasko. Ate, ang gawas na mo, kundi ko
Grabe ha, taas, ila kang tagal.
Baton mo. Yung nangyado ate, namasko namin dire. Karon, mo dawat kami kapante,
Eh, 20 ra di ay. Hindi ko alkansi, 20 ra di ay.
Atong Pasko, mudawat kami tag 20,
20 ra di ay.
Ka ng yelo, yayapit na gyud ang atong Pasko, ang atong Pasko.
Oh, sunod. We wish you. Wa na.
Yo, amen.
A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle all the way.
Di ta mahuman ane.
And that is the right and the wonders of it. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oras pa, that is the right and the wonders of it. Hey.
Okay. Grabe hani, abot gyud mo diri pangarol sa balay kay layo sa inyo harens. Na di ay mangarol nga maghubo-hubo di ay. Pagilis, pagilis. Oh, kinsa pa man nyo, asa pa man mo nangarol, ikapila naman ko. Pila may gihatag? Wala.
Ay, naman.
Oh, 100 ni ha. 20 ra man ninyo di pangayo.
20-20 gani.
Tag 20-20 sila, so 60. Pagpili, 60 o 100? Oh, 1. <laughs> Oh.
Thank you, thank Thank you, thank you.
Di ka dako kayo.
Shalalala.
Uy, lahi po di ilang mga social.
Thank you.
Okay. <laughs> Mga unta. Ah, okay. Asa naman mo sunod? Ito may ilang Shirley.
Ito, sir.
Sa taas.
Salamat, sir.
Oo.
Merry Christmas.